Clean name ko na rin nga pala guys yung aking earning points na worth two thousand pesos sa Southern Twin. O diba guys, nakaipon tayo ng ganyan kalaki sa ating earning points.
Nagpa-deliver ako ng itlog guys kasi naubusan na naman ako ng itlog. Parang ang liliit ngayon. Large pero parang ang liit. Oh, limang tray to guys. two twenty ang isang tray. Size large. Yan, pang nine pesos natin isa. At ang five tray ay one one, one thousand one hundred. Yan. Ito, ito yan guys, kararating ko lang din. Namili na naman tayo. Humakot na naman tayo guys. At yan, yan kadami. Ganyan kadami yung aking mga pinamili ngayon. Yan ay five box at tatlong plastic. one, two, three. At yung itlog kadi-deliver lang ngayon. Uh, tumawag kasi ako dun sa aking suki. Sabi ko wala na akong itlog, pa-deliver ako ng five tray. Yan. one, two, three, four, five. five na box at tatlong plastic. Yan guys, nagpahinga muna ako. Kasi napagod ako sa uh, pamimili, paghakot. Kaya sabi ko dyan muna yan. Kaya yan. Nagpapahinga muna bago ko ulit ayusin yung mga yan.
Yan, naghahanda na si Inday. <laughs> Nag-stretching na bago umpisahan ang pag-aayos at pagliligpit ng mga pinamili niya. Yan. Unat-unat muna para mawala ang pagod.
Niredeem ko na kaninang umaga guys yung aking naipon na earning points sa Southern Twin. At ito lahat yon guys. Nakakatuwa. Ito yung aking earning points na nakuha. Worth two thousand pero napasarap ako na ng dampot. Lumampas siya ng uh, two thousand mahigit. Kaya uma- ang binayaran ko doon ay two thousand eight hundred. Yan. two thousand eight hundred eighty-eight. Yan, napasarap ng pagdampot. Akala ko'y wala pang two thousand eh. <laughs> So ito guys, yung mga pinamili ko na ito ay free na, pero lumampas lang ako ng, additional lang ako ng eight hundred, uh, eight eighty-eight. Yan. Kumuha ako ng dalawang loaf. Ito ay ano, wet bread. Dalawa. Ito ay pang sarili na namin guys, yung binili kong ito. Yan. Ito, mga kutkutin, snacks. Yan. Mga snacks yan. Tapos kumuha na rin ako ng aking mantika, coconut oil, dalawa.
Yan, ito lahat guys yung aking mga kinuha. Ayan, Magnolia Fresh Milk. Tapos yan, Pringles, Pringles, Pringles. <laughs> Tapos ito, dalawang Dutch Milk na malaki. Tapos ito, para kay asawa, Heart Smart. At ito, para sa lahat, Mogu-Mogong malaki. At ito, Picnic na malaki. Tsaka ito, Cheese Whiz na malaki din, pinakamalaki. At ito, Goya. Mga palaman sa tinapay, kaya ako kumuha ng loaf. Tapos ito pa guys, yung iba. Ito. Kaya lumampas ako sa two thousand. Ah, two thousand lang talaga yung aking i-redeem doon, pero lumampas ako. Pero okay lang, panggamit naman to sa bahay. Yan, bumili na ako ng conditioner pang para sa amin. Yan, para sa akin pala. Tsaka yung shampoo. Yan, alcohol. Dalawa tong alcohol. Yan, dalawa, magkaibang klase. Tapos, yan, Rexona ng mga baba, lalaksot. At saka ito, yung laging ubos ng ubos, Colgate na malaki. Yan ay para sa panggamit talaga. Para hindi nakukuha sa tindahan. Yan, tsaka ito, malaking Safeguard. Yung pinakamalaki. Yan. Yan lahat guys ang aking mga, uh, nakuha sa yung two thousand na lumampas. Yan. Yan guys. Unahin ko muna guys i-display yung aking mga pinamiling mga chichirya kasi hubad na hubad na. <laughs> Hubad na hubad na. Tingnan niyo yung aking mga lalagyan ng chichirya. Mga wala nang laman. Ito, ito yung mga inayos ko ngayon. Yan. Pupunuin ulit natin tong mga to at saka dun sa kabila. Yung sa kabila. Saan ba yun? Yun, sa kabilang yun. Wala na kasi mga Piattos doon, kundi kakaunti na, Piattos green na lang yun nandoon. So, start na tayo mag-ayos ng mga chichirya, guys. Nakapaghakot nga pala tayo kanina ng worth thirteen thousand eighty-nine. Yan. At meron na ulit tayong naipon ulit na ilang points ba to? Ang labo naman kasi. seventy-five. Yan. May seventy-five na tayong naipon ulit. At yan, may thirty-one. one thirty-one na lang yung, uh, ba- bago nating puntos dahil nakuha na nga natin yung two thousand. Mag-iipon na ulit tayo ng panibago. Yan. Yan guys, ang aking pinamili kanina sa Southern. At yan ay aayusin ko na pero hindi ko yan sigurado matatapos ngayon guys. Kasi unahin ko muna itong mga chichirya at baka bukas na yung iba nitong nakakahon. Kung kakayanin, makapagbukas pa ako ng ilang ka-, kahit isang kahon man lang dyan.
Hindi ako nakapagbukas guys ng kahon dahil ang tinapos ko ay yung aking mga chichirya. Ito yung ating natira sa mga, sa tatlong plastic. Ito yung ating pang-refill pag naubos na yung ating mga chichirya ulit pag nabawasan. Dito tayo kukuha ng pang-refill. Tapos ito na yung ating mga na-display na mga chichirya kanina. Inuna ko talaga ang chichirya guys. Uh, bago ko pa unahin yung mga uh, kahon-kahon, inuuna ko talaga ang chichirya i-display. Yan, para makita na agad nila. Kasi ang chichirya nandito lang, nandito sa labas guys. At talagang bunging-bungi na, kaunting-kaunti na lang ang naka-display kanina nung hindi pa ako nakapag-ayos. At iyan, yan na ulit ang ating harapan. Maganda na ulit siyang tingnan. Ayan, madami na ulit tayong naka-display na chichirya. Ayan. At yan, yan na ulit ang ating tinapay, kakaunti na ulit. Ayan, ang ating mga pambata. So, bukas ng umaga ko na lang ito uh, uumpisahan ulit dahil paanong oras na? Anong oras na?
Ano?
Anong oras na?
nine fourteen.
Dahil nine forty na ng gabi, magpapahinga naman ako ngayon. Nagpa-deliver, yun nga, ito yung ating itlog na pinadeliver kanina. Limang tray yan. Ito yung isa. Yan. So, yun guys, ang ating ganap ngayong araw ng Wednesday, ang ating Hakot Day. Hakot Day Wednesday. Yan. So, hanggang dito na lang guys. Bukas ko na ulit uumpisahan ang pagbubukas ng mga kahong ito. At mag-another video na lang tayo para dito. So, nakakatuwa guys pag ang ating chichirya section ay punong-puno. So, hanggang dito na lang guys. Bye everyone. God bless us all.